Good day, mga ka-awesome parent! For today's video, I'm gonna share another very interesting topic and eto yung tinatawag na dyslexia. From my previous video, I have shared that Megumi was diagnosed as hyperlexic and gumawa tayo ng video about hyperlexia. Doon, pinakita natin ang mga symptoms at mga information na pwede nating madiskubre kung ang bata ba ay nagsasuffer sa hyperlexia. Ang hyperlexia ay kabaligtaran ng dyslexia. So kung hindi nyo pa napapanood ang video natin about hyperlexia, please like, follow, and subscribe upang sa gayon malaman nyo at mapanood ang video natin. Now going back to the topic, let's discuss dyslexia sa mga bata na may ADHD at autism. Ano nga ba ang dapat nating malaman bilang mga magulang? Alam nyo ba na ang dyslexia ay isang learning difficulty na may kinalaman sa pagbabasa? Ito ay madalas na makikita sa mga batang may ADHD at autism. Ayon sa pag-aaral, hindi lang ito isolated na condition. Madalas, magkakasama ang challenges na ito at importante para sa mga magulang na maintindihan kung paano nakakaapekto ito sa pagkakadevelop ng ating mga anak. Ano nga ba ang dyslexia? Ang dyslexia ay isang learning difference kung saan nahihirapan ang mga bata sa pagbabasa, pagde-decode ng mga salita, at spelling. Hindi ito konektado sa intelligence kaya kahit matatalino ang bata, pwede pa rin silang dumaan or mag-struggle sa mga bagay na ito. Paano naman nagiging konektado ang dyslexia sa ADHD? Ang mga batang may ADHD ay hirap mag-focus at maaaring hindi nila mabigyan ng sapat na atensyon ang mga detalyeng kailangan sa pagbabasa. Bukod dito, ang kanilang impulsivity ay maaari din magresulta sa madalas na pagkakamali o pagkawala ng interes sa kanilang binabasa. Dyslexia sa autism. Ang mga bata na may autism naman ay may iba't ibang learning profiles. Ang ilan sa kanila ay maaaring maging advanced sa memory o visual thinking pero may nahihirapan pa rin sa pag-intindi ng mga salita or concept. Ang dyslexia ay pwedeng magpalala ng mga challenges na ito lalo na't sa pagbabasa at sa pagsasalita.
Oh my God!
Paano natin matutulungan ang mga bata? Number 1 is early diagnosis. Importante ang maagang pagtukoy ng dyslexia, ADHD o autism para makapagbigay agad ng tamang intervention. Ugaliing magpatingin lamang sa developmental pediatrician or specialist or mga professional. Number 2, specialized learning programs. Ang mga bata ay nangangailangan ng individualized educational plans or yung tinatawag na IEPs. Ito ay nakatuon sa kanilang mga special needs upang sa ganon ma-address ng tama ang kanilang mga dapat i-develop. Number 3, multisensory learning. Ang paggamit ng iba't ibang senses tulad ng visual aids, sounds, and hands-on activities ay nakakatulong sa mga batang may dyslexia, ADHD, at autism. Number 4, parent support. Huwag kalimutang alalayan ang sarili bilang magulang. Kumonsulta rin sa mga eksperto, sumali sa support groups, at huwag mahiyang magtanong at humingi ng tulong. Ang combination ng dyslexia, ADHD at autism ay maaaring magmukhang mahirap, pero posible ang progreso sa tamang suporta at pang-unawa. Tandaan, ang bawat bata ay may kanya-kanyang kakayahan. Bigyan natin sila ng pagkakataon na magtagumpay sila sa sarili nilang paraan.